빵 먹고, 수만 먹고, 코코넛 juice.
제가 오늘 전기 전세 사기 엘에이치 공사 이거.
Kabi mo nanay, kag inra, kag inra ano ro to, sibuyas.
Kanjang.
Pagkaisot, pa pupil yang it, ano. <laughs> 아주 조금해.
Parang, kaya mga, kaya mga tangkalay, di ba, sa greenhouse siya. Ano?
Asa greenhouse. Changjurim is in the house.
이게 장점이 이게, 이게 아닌 것 같은데 이상하게.
이거 맞아. 근데 불이 잘 안 돼서 그래. Ang kalma na naman. Yan. Kalma. 나 찍어줘. 그렇지. Bakawan. Meron kami bakawan. Pada kaya charonan bakawan. Iji iji ko tate. Kunin. sixty po. Ay, suka mabaoy. Ipa ba oy? Sinra po. Ah, hindi pa pwede? Ari ko. Nagyaya, ano, nag, kaya saw.
Ay, ako, ako ka to?
Ikaw yan?
Kasi naiwan nga itong ano.
Ba't sabi mo Tita Bibs? <laughs>
Ah, ito yun nga. Hindi, ngayon lang ata yun.
Ah. May mga panty. Bye-bye. Ay, kapag kainit.
Sabihin mo si Ted, kailangan na magpa-change oil.
Magpaano?
Change oil.
Change oil ba yung nakalagay dyan? Change oil?
Oil change.
Oo. Sige. Bye-bye. Ingat.
어.
Hmm, ang daming tao sa Boulevard. Ayan, ang daming ano pala, ah, aso.
뭐 별놈의 개새끼가 다 있네. 그 동네 개새끼들 다 모인다?
Hmm.
왜 이래?
Ah. 알까기 한다고.
아,
냄새 맡고.
똥꼬냄새?
음. 여자야, 남자야? 여자야, 남자야?
네.
네. 엄마. 엄마 내가 여기서 앉아서. 짜란. 커피 있어야지. 커피 마시면서 앉았고. 자, 우리 머물른 집 저기 있어요. 주황색. 저기. 좋죠? 바로 바닷가 앞에. 바닷가 앞에. 바닷가예요, 바닷가. 저기. 아, 탔어. Yan, yung bahay namin sa tapat lang ng dagat. Yan. Ayun talaga yung bahay namin dun. Sa tabi ng yellow. Pero dyan kami nagstay kasi may aircon dyan eh. Yun ang nangyari. <laughs> Lalakad ka lang, tapos nakaupo ka dyan, magkape-kape. Imo kinamotor to, Tomiel? Sa'yo yan? Motor mo yan? Ganda. Ganda ng motor mo ah.
친구. 이 친구는
어, 어.
지네 엄마를 공무원이야.
음. 걸리지 않나? 애들 타고 다녀.
열여덟 살이야 이제.
그러면 이제
여, 열에 한 번 잡혔어. 작년에. 미승형자라.
벌금 내는.
싱가포르 with suman.
Ay, kutsara yung kinuha. Hindi mo yung kutsara.
Ay.
Ay, hindi na sa kain. Yan. Yung
됐어?
그렇지. 하나, 둘, 셋. 네.
Si mama mo yan?
응.
Ala, baka na.
Pero yung tawag. Pero may tawag sa Claro. Sige daw. 아까 없어서.
Baka makita ko agad yung sisiw. Ano ba yan?
Balot. Balot. Ah! Ang init.
Sana hindi yung sisiw. Uy, yung sisiw. Uy.
Init talaga ang makakagano.
Ah.
Yun. 자기 이거 봐봐.
어, 친구.
Nakita ko yung sisiw bigla.
Hindi pa yung init, mamaya na nga. Grabe. Eh,
맛있네.
Nga.
Alo.
Mm.
Ubus na agad si Yuri.
Ay, gaba. Sabi yung sabaw.
<laughs>
Ang init kasi.
Nadaya ka mo minsan dito ta, mga magkaklase.
Ay, ano? Jogging kami.
Walk, jogging dito.
Ah, nagja-jogging kayo?
Dito. Paaga.
Sino-sino yun? Paaga. Nakabalik jogging hanggang relay?
Ano, mag-jogging tayo hanggang aga.
Tapos ma mapa-school pa.
Sabado.
뭐야, 이거?
Sabado Linggo. 이거 그거 노란색 하얀 거.
Ano lang?
덜 있으면 보여줄게 덜. 여기 있잖아 덜.
Abo, ay, sabaw pa na.
나오지? Pa hindi makita isang tapsilog karo yung eh. Di wag na.
Ina.
Solar.
Asa po yun kay karay ulit ka to?
Init.
Hindi yan sa pinaka natong ko konsida.
Wala ay.
Mahanap ya ako rao.
Hindi abalitan.
Oh, sige.
Imaw.
Ang bigat ni Kim. Hindi makaano si Manong Titi.
Hindi makatakor.
Nakados kat kumantong sa na yung mabitin.
Ha?
Nakados.
Bisyang. Ito sa pala.
May pa sa paikot.
Sabi na ko kaya.
May pa sa paikot sa San Pedro pa Banwa.
Yung may
Sa the railings.
Boko.
Kaya to?
Basta boko. Kung kaya magkami ako'y matikwagay.
Mm, ya kita.
이게 뭐야?
응, 털. 애기.
어우, 징그러. 어우.
그만해 그럼.
Ayan o, ang puppy. Kami? Di ba yung halos ng bahay?
Balot ka mo oh.
Manalangin tayo. At magpakailanman, sa Jesu Kristo'y nabuhay, siya'y ating kaliwanagan.
Si Jesu Kristo'y nabuhay, siya ay ating kaliwanagan.
Sa sukat na lubang banal, sa Jesus sa tagiliran, sa dugot tubig ay lumitaw. Sa Jesu Kristo'y nabuhay, siya'y ating kaliwanagan.
Si Jesu Kristo'y nabuhay, siya ay ating
At ang inyo po mga kandilang dala-dala, mamaya po,
Wala.
Wala tayong kandila.
mag, ako po mauna pagpasok.
Ating tagumpay sa pakikibaka sa ating kaaway. Aking sinasabing di ako papanaw, mabubuhay ako upang isalaysay ang gawa ng Diyos, ang gawa ng Diyos na Panginoon ko.
Tita Titi.
Galing kumanta.
Ah, ang ganda sa